Si Vandolph. Ayan. Tulog na naman. Tulog. <laughs> Vandolph, ayan, take na tayo. Game na to, game na to. Hello.
Hi guys.
Hi, hi.
Hi.
<laughs>
Ate, total ginising mo na ako.
Oh.
Una sa lahat, thank you sa pag-imbita sa akin dito.
Naman, ikaw pa ba?
At the same time, makapag-share tayo magkapatid, ano man, di ba?
Yes.
Thank you, ate. Thank you.
Ayan, di ba? Ang gusto kong matanong sa'yo, kumusta na ang Vandolph Quizon?
Now?
Now?
Well, ate, I'm in God's will, I'm okay. I'm doing good. Siyempre, of course, I have my wife with me. I have my kids.
Ay, oh, si Jenny.
Sa awa ng Diyos, okay naman ang trabaho. Okay naman ang mga anak ko. Kasi ako, alam naman natin, di bale na ako, basta okay yung pamilya ko. Di ba?
Alam ko. Kanino ka pa ba magmamana? Eh, di ba sa daddy?
At the same time, last term ko na rin now bilang government official ng Parañaque, councilor.
Okay.
So, 9 years na ako dyan. So, thank you, thank you. Yes, yes.
Wow, maraming salamat sa kanilang lahat na bumoto kay Vandolph.
Salamat, salamat.
Ah, nasa politika ka na rin pala ngayon. Paano ka napunta sa linyang 'to? Hindi kita parang wala sa hinagap na hininga natin yan, di ba?
Actually, epiphany rin siya, ate. Kumbaga, ayun, alam naman natin, ayaw ng tatay natin sa politics eh. Ever since, ayaw talaga niya.
Mm. Hindi talaga yan ang cup of tea niya.
Pero growing up beside Papa, seeing him converse with people, tumulong sa tao, sabi ko, ito ang tunay na politician.
Oh.
Ganyan dapat ang politiko. Kaya, nung bago ako tumakbo ng first term, nag-last term si Mama, itutuloy ko na simulan niya. At the same time, magbibigay ako ng sarili ko, bago.
Oo.
Nagpaalam ako kay Papa, he was still alive. Sabi ko, "Pa, tatakbo akong konsehal sa Parañaque." Sabi talaga sa akin, "Huwag ka na pumasok sa gulo. Magulo pa yan eh."
Oo, magulo kasi yan talaga. Alam mo naman yun eh.
Ang sagot ko, oh yes. Pero ang sagot ko sa kanya, ate, hindi naman ako sasali sa gulo. Hindi ako makikigulo. Doon lang ako sa tama. And salamat din kay Papa, ikaw bahala. Gumanon siya.
Mm.
Till now, ang dala-dala ko sa politics, after 3 terms in Parañaque, ang buhat-buhat ko, ugaling Dolphy.
Oo.
So, kaya rin siguro maganda rin yung, at the same time, maayos din yung pagtatakbo ko, yung pakikilala sa akin ng tao. Kasi sometimes, ate, you need to know who to help eh. Hindi yung tulong ka lang ng tulong tapos lagi naman nandyan.
Totoo naman yun. Oo.
Bigay ka ng bigay.
Oo, tapos parang niloloko ka lang, parang gano'n.
Yes. Di ba? Pero,
Paano ka ba napilitang mag-politic? Kasi yung politics na yan parang, sabi ko nga sa'yo kanina, di ba parang hindi tayo yun eh.
hindi. Yes, ate. Pero sabi ko kasi parang epiphany. Siyempre, bago ako nagpaalam kay Papa, nagdasal ako, humingi ako ng sign, humingi ako ng advice ng asawa ko, advice ng ibang tao, maski hindi ko kilala, malay mo.
Oo, tama.
<laughs> Pero, uy, tingnan mo magpolitika ako. Ha? Sino ka ba? <laughs> Di ba? Di ba?
Oo.
Pero di ba, Hanggang jabol mo, at the end of the day, God works in mysterious ways nga eh, di ba?
Correct.
So,
Magising ka na lang, nandun ka na.
kasi ate, all along, akala ko ayaw ni Papa talaga eh. Hanggang sa nanalo ko, first term, pinuklama kami, tinaas kamay namin. Pero there's something missing kasi wala na si Papa eh.
Oo.
2 days after, tulog ako sa kwarto namin ni Jen. She was taking a bath. Tulog ako. Bigla ako umiyak.
Ha?
Iyak ako ng iyak. Sumisigaw ako. So si Jen, <laughs> kaya puro sabon, nakaburles.
Ha?
Oo, nangyari sa'yo. Umiiyak ako sa tuwa. Kasi ang huling naalala ko, akap-akap ako ni Papa.
Oo.
Tapos kinocongratulate niya ako na kaya mo to, anak. I believe you. Tapos hanggang paggising ko, amoy niya yung nasa ilong ko.
Oh. Ay, andun katabi ka talaga.
Amoy niya yung nasa ilong, kaya ako iyak ng iyak.
Katabi mo siya nun, niyayakap ka niya.
Sabi ko, ito matagal ko nang hinahantay. Ito matagal ko nang hinahanap.
Kinikilabutan ako, oh.
Simula nung nawala siya ate, never siya nagparamdam, never siya nagpakita sa dreams ko. Parang sabi ko, parang kinalimutan mo ko pa. Doon niya ako binisita. Unang panalo ko sa pagkakonsehal. So sabi ko, I think I'm on the right track. Di ba?
Oo, you are.
Yes, di ba? Yun yun ate.
Iba ka, iba yung bunso, eh, 'no? Kasi bago magkaroon ng Zia, si Vandolph muna kasi. Yan ang oo, sa lalaki, bunso si Vandolph.
Sa lalaki mo. Oo.
Na-enjoy mo ba namang gawin yung makasabay ang showbiz and politics? Magkasabay, eh, 'di ba? Nagte-taping tayo pero meron ka ring work, 'di ba?
Yes. Of course, adjustment. Adjust, adjust lang. Pero, nung mga first, second term ko, till now naman, ang talagang focus ko, syempre, trabaho ko sa politics.
Hmm.
Syempre, dagdag trabaho, dagdag bonus, dagdag income, yung showbiz ka. At the same time, nagagawa mo pa rin yung kung saan ka nanggaling talaga.
Naku, manang-mana ka talaga. Ito yung tinatawag namin Schindler's List kasi. 'Pag nagte-taping ang Daddy Dolphy kasi sa ABS, alam mo, napakahaba kako ng pila. Ano ba yan, sa kantin ba galing yan?
<chuckles>
Sabi ko pang gano'n. Hindi, sa kwarto ng daddy mo.
May pelikula.
Ha? Yan lahat ng tao na yan na nakapila na, hihingi ng dots kay daddy yan lahat? Sabi nila, oo. Eh, ubos naman si daddy 'pag ganyan, ba't naman ganyan kahaba? 'Di ba kahit anong gawin natin, ano?
Ate, pag ganun tao, di naman.
Mm.
Actually, mauubos ka man, pero
Pero okey lang kay daddy.
okay lang sa kanya.
Ay, importante kay daddy kasi nakakatulong siya.
Ang importante lang may pangkain.
Totoo, pagkain.
Diba? Lalo nga may pelikula lagi sa taping na.
Para oh, may iba naman tayo ha, kwentong showbiz. So, alam mo apple of his eyes ka niya. Sobrang love na love ka niya talaga. Alam ko 'yon.
Ikaw nagsabi na ate, ha?
Na ha? Pero totoo, nakita ko 'yun, eh. Nakita ko talaga yung kung gaano ka ka-love.
Sa showbiz, Sa buhay natin as art, actor, artist, bad or good publicity is still publicity.
Oo.
Tapos nasa sa atin naman yan natin kung sasagutin ko ba ito, pahabain ko ba ito, o patitigilin ko na ito, mamatay na parang wala lang, di ba?
Oo, oo. O parang wala lang.
So, sa politics, pag may bad publicity ka, kailangan mo sagutin.
Ah, ba to explain?
Kahit di mo ginawa, not to explain, pero babawiin mo in a way na mabawi mo eh.
Oo, nakuha kita. Oo.
Pero good publicity in politics is very good.
Oo naman.
Di ba?
Mas maganda yung good, 'di ba?
Yes.
Huwag tayo dun sa bad, kasi 'pag bad, pangit yun, hindi maganda yun, mabaho yun, ganito, ganito ka pa, lahat ng negative nandun.
Hindi, hindi. Pag bad, tsaka wrong. Parang badong nga, badong.
Oh, badong.
Bad and wrong, badong.
Ah, okey, may bago ka na naman, ha. Mamaya uulit-ulitin mo ano ang ate sinabi ko sa'yo, badong, bad and wrong.
<laughs> Bad and wrong, badong.
<laughs> Nung unang sabak mo Van sa showbiz, 'di ba siyempre nakaakbay ka kaagad kay daddy, 'di ba?
Oo.
Anong ganap niyo nun, papaano?
Saan natin, saan?
Hindi ko alam kung siyempre pumasok ka ng showbiz, 'di ba?
Kasi nag-start ako show business. Sinaba ko ni Erpat sa pelikula, 2 years old eh.
Kaya nga, 'di ba? Imagine, may naaalala ka mga eksena?
Hindi, napapanood ko at kinikwento sa akin na ang dialogue lang, "No, Papa, no, Papa." Yung pala, kasi pag inihiwalay mo raw ako kay Papa, pag buhat ako ni Papa, tapos inihiwalay mo ako, talaga nagwawala ako.
No. Oo.
"No, Papa, no." Yun yung eksena, inagaw ko ng ibang tao kunwari sa kanya, nakakulong siya.
Oo.
Yun yung line ko, "No, Papa, no." <laughs> Yeah.
<chuckles> Ang galing. Bata ka pa tinuturuan ka na ba niya na magbigay siya ng tip?
Yes.
Nakikita mo ba yun 'pag nagbibigay si daddy ng tip?
Oo naman, always, always.
Grabe yan si dad, grabe talaga si daddy.
Lalo na nung nag-start kami ng Home Along da Riles. Tapos yung mga pelikula namin na Father and Son, Tatay Nick, Aring King King King.
Oo.
Kumbaga, lahat, all the way ate, he was guiding me. He was telling me, sometimes nakikita niya yung burst siguro ng timing ko. Natatawa rin siya eh.
Mm.
<laughs> Natatawa rin siya eh.
<laughs>
Pwede, pwede, okay. Na, parang, so natutuwa siya sa akin.
Natutuwa talaga siya kasi nakikita niya yung sarili niya 'pag nakatingin siya sa'yo.
Mas pogi yun. Pogi.
Iba klase yun, eh, 'no? Ano ba yung hindi mo makakalimutan sa taping moments mo nung bagets ka pa?
Ay, siyempre, all the good moments namin ni Papa, given eh.
Oo, yun. Totoo yun.
Bihira lang naman yung bad eh.
Bihirang-bihira talaga.
Isang beses lang na taping ng Home Along da Riles. Nagpaalam na naman ako dahil hindi ako makapag-taping.
Oh.
2 weeks straight.
Hindi ka magte-taping?
Nagalit siya dahil yung rason ko, pwede namang hindi ituloy, pwede ituloy. <laughs> Sinapak yung set. Yung set.
Oo.
Yung set ng Home Along, bakit sinapak? Di nagtumbahan. Ang lakas sumuntok ni Erpat, kahit gaganon-ganon, pak, tumbahan. So lahat nagulat. So ako, nagulat ako, pero hindi ako umiyak. Pagdating sa dressing room, tsaka ako umiyak. So, di ba? Tsaka ako umiyak.
Oh.
After a Minutes, mga 30, kumakatok si Papa. Sabi niya, "Oh, kung anong gusto mo, kung anong bahala. Basta pasensya ka na sa inasal ko kanina." Sabi niya, masyado lang, isipin mo lang mabuti, Vandolph, explain siya. Bagay, may sarili ka ng utak. Ano ba gusto mo kainin? <laughs>
<laughs> Si Daddy talaga yun.
Hindi. <laughs> Pagkain talaga eh.
Si Daddy talaga yun. Oo.
Yun yung pambawi lagi.
<chuckles> Okey. Ano gusto mong kainin?
Ano ba gusto mo kainin?
<laughs>
Steak o Japanese, di ba?
Oo.
Ganon eh.
Gano'n nga si Daddy. Grabe. Alam mo, imbes na ma-hurt ka, matutuwa ka, masisiyahan ka pa.
Hindi mako-compensate ka kahit paano.
Oo, 'di ba?
Parang, sige, patatawarin na kita. <laughs>
Alam mo ito, tinanong na 'to sa akin. Pero siyempre ang sagot ko, actually alam niyo, inangkin ko lang talaga si Daddy Dolphy. Pinagsiksikan ko talaga yung katawan ko, yung sarili ko sa kanya. Kasi napakahusay niyang tatay, napakabait niyang tatay, napakabait niyang tao. Ano ba ang pakiramdam ng isang tunay na anak ni Daddy? Nakaka-pressure din ba?
Ate, first of all, hindi ako sang-ayon sa sinabi mo eh. Na pinilit mo na yung sarili mo eh.
Saan? Hindi kasi gusto ko talaga siya eh.
Hindi, ate, Papa loved you so much like a daughter. Okay?
Talaga.
Sinasabi niya sa amin yan even though I was young.
Talaga.
Isa ka na ng Quizon eh.
Oo nga, yun na nga nakapapalitan eh.
Yun ang Maricel Soriano Quizon, di ba? Pero you are, isa ka na sa amin, ate. Huwag mo na isipin yun. Given na yun. Pero yung pressure naman, for me, sa question mo, ate, hindi sa pagiging anak eh.
Oo, oo.
Ang sinasabi lang ko, pag anak ng Dolphy, babaero ka eh.
Oo nga. <laughs> Meron kayong reputasyon na gano'n, oo.
Di ba? Babaero ka. Siyempre, sa back of the mind na lang yung, oh, komedyante to.
Oo.
Sa huli na yun, una yung babaero ka talaga eh.
Oo na talaga eh.
Oh, anak ni Dolphy, babaero ka eh. Pero I proved myself wrong. Kasi, iba pa, tatanong, hindi lang yun. Babaero ka eh. Kaya, ay, anak ni Dolphy to, bumbilya to. <laughs>
<laughs> <laughs> Natawa tuloy ako, ano ba yan, lagi ko na naririnig yan, bata pa ako gano'n na. Ano ba
Sabi ko, hindi. Pin light lang.
<chuckles> Ano <laughs> ano natatandaan mo last moments ninyo ni Daddy?
<coughs> I won't be, ano, ate, hindi ko masyadong lilinawin yung kwento.
Mm, oo.
Kasi ayoko makatapak, ayoko.
Tapak.
Sa akin na lang yun, di ba?
Pasakit, oo.
Ang last moment na kausap ko siyang okay siya. Yung nasa kwarto siya, oxygen, oxygen. May sinabi siya sa akin na he was like tear-eyed, then he was holding my hand so tight. Na alam niya nang may COPD siya, tapos binigyan siya ng ilang buwan, pero tumagal siya ng 2 years.
Tingnan mo 'pag mabuting tao ka talaga 'no?
Di ba? So lahat, I was like, may sinabi siya sa akin, till now, dala ko yun, na kahit pa paano, siguro mga 30 to 50% nung sinabi niya na yun, napunan ko.
Hmm.
In being a politician.
Talaga.
I'm just doing his job in a different way.
Tinuloy mo lang in a different way.
Di ba? Siguro, malay mo ate, umikot yung mundo, bumalik ako sa, di ba, sa showbiz.
Mm.
Sa showbiz naman ako, meaning yung bumalik ulit yung comedy sa atin, sa industriya natin.
Oo. Oo, sa industriya natin.
Yes, yun lang. Fulfill. Eh, pag,
Parang gusto ni Daddy sabihin siya, kung ano yung papasukin mo, tapusin mo ng maganda at lumabas ka ng maganda.
yes. Ito lang sa atin sa 3 in 1. Ikaw, ako, Epi, Eric, Boyto, Jenny, Vito, puro Quizon.
'Di ba? Ang saya natin.
Baga, ang nire-represent ng Dolphy eh.
Oo naman. Siyempre, tayong lahat naman kaya naging na oo, basta <laughs> basta ano,
Basta wala na nagpapasampal sa'yo. <laughs> Maski sila umiiwas na eh. Huwag lang ganyan.
basta basta sa set, alam mo ba kaya excited ako palagi pumunta ng taping natin.
<laughs>
Ang saya-saya ko. Kasi parang ang feeling ko, andun si Daddy, andun yung kumpleto. Kasi andun nga lahat yung mga anak, eh. Kumbaga halos lahat kami present. Kumbaga 'pag pinag-uusapan parang andun lang siya sa taas. Yung kung pag-usapan namin siya, parang ayan lang si Daddy sa taas, humanda kayo, parang gano'n.
Ito nga ate, di ba, sinasabi lang sa akin, ikaw talaga nagmana sa tatay mo, no? Ikaw si Dolphy. Sabi ko, no. Iba si Dolphy, siya lang yun. Pag pinagsama-sama kami magkakapatid, yun ang Dolphy.
Oo, totoo yun.
Lahat ng karakter makukuha mo.
Oo, makukuha.
Di ba?
Pero biro mo ilang tao yun para magsama-sama para sa isang tao, 'di ba?
Yes, sa isang tao. Yun sinasabi ko.
Since kaka-guest lang dito ng nanay mo, si Vanessa, oh, 'di ba? <laughs> Kamusta naman siya bilang mama sa'yo?
Well, si Mama Ness, always loving mother yan. Always, mauna pang iiyak yan kung may lagnat ka eh. Siyempre, meron lang siyang tinatak siguro sa buhay niya na, eh, hindi naman ako pakialam mayroong anak, di ba?
Ay, hindi nga, kahit kailan.
So, sige, basta if you need me, just always call me anytime. Basta mag-enjoy ka lang, be happy.
Tama yun, 'no? Tama yun, Vando.
Kasi, sa edad ni Mama, 82.
Sobra. Ano 82?
Ano?
62 lang yun!
<laughs> Ah, 62.
<laughs> Salbahe ka, Vando, mapapagalitan tayong dalawa ng ginagawa mo.
<laughs> Ay, pa, sorry. 62 pala. Di ba bata pa?
Bata pa siya.
Pwede pa.
At for her age, looks so good, di ba?
Ginagawa. <laughs>
Nag-Ang TV ka rin.
Yes.
Sino-sino mga kasabayan mo doon?
John Prats, Camille Prats, Patrick Garcia, Cheska Garcia, Jolina Magdangal, Claudine, Gio, Victor Neri.
Talaga? Nagsama kayo nila? Ah, kayo yung batch na yun.
Oo.
Okey.
Marami pa. Sorry guys ha, pero sa mukha. Oo. Yeah.
Hindi, okey lang yun. Kasama yun sa mga trials natin, 'di ba?
Yes.
Pilyo ba kayo sa set noon?
Ako ate, Pilyo?
Oo,
Hindi.
Dati ka ng pilyo. Ano ka ba?
<laughs> Sinagot mo.
<chuckles> Dati ka ng pilyo.
Ikaw sumagot. <laughs> Ako, hindi na, parang napakabait ko siya.
Pero cute.
Ako naman, ano lang yun, may pinupusasan lang ako.
Oo. <laughs> May sinisindihan ka lang buhok.
Tapos tinatanggalan ako ng damit. Yeah. Tapos may sinisindahan ako ng buhok, di ba?
<laughs> Oo.
Tapos may pinapainom ako ng toyo.
<laughs> Baby pa si Vandolph no'n.
Yeah.
As in little boy lang siya talaga.
Mga ganyan kalit. Ganyan kalit.
Oo. <laughs> Kakalimutan ba natin ang Home Along da Riles?
Yes.
Siyempre hindi, 'di ba? Kumusta kayo sa taping no'n? Ang dami niyong magkakasama dito, 'di ba, mga artista?
Yes.
Parang naiba do'n, eh, 'no? Doon, ang mga insekto nandun lahat, 'di ba?
Yeah. Mga sunog baga, oh.
Mga oo, mga Sunog Baga Boys, andiyan lahat.
John and Marsha, Home Along.
Mm. Mm.
Ano ba yung isang peg lang? Ang tunay na pamilyang Pilipino.
Oo, totoo 'yan.
Yun ang tatak ni Erpat.
That's true, oo.
So, John and Marsha, kudos 18 years. Kami, 12 years. Longest running sitcoms is with Papa.
Oo.
Yung story ng Home Along naman, parang John and Marsha din na, di ba? John and Marsha, ikaw ate, ang kulit mo nun eh.
Mm. Ay, wala akong oh.
Ang cute mo nun, maganda ka na eh.
<laughs> Isa rin ba talagang pinagbidahan mo ay ang Boy Gising?
<laughs> Yes, ate.
Kuwento mo sa'kin yung Boy Gising, bakit tulog ka ba?
Boy, <laughs> hindi.
Kaya ginigising ka?
Lagi akong tulog.
Oh.
Tapos, siyempre, nung laki ko dati, nakita ko ng hapon, ginawa ko sumo wrestler.
Ah.
Ang tatay ko si Babalu.
Oo.
Yun yung nagtitimpla siya ng, nagtitimpla ako ng kape, nagbabasa siya ng dyaryo. Kape, lagay ako sukal, inom ako. Tabang. Dalawang scoop ng kape.
Ng sugar.
Sugar. Tabang. Sugar ulit. Hanggang nakalahati yung garapon. Yung reaction parang,
Mm.
naubos pa. Hanggang sa naubos yung garapon, binatukan ako ni Babalu. Ang tabang ka na, haluin mo kasi yung asukal kaya hindi tumatamis. Ano ka ba naman tatay? Pag hinalo ko, hindi nagka-diabetes ako. <laughs>
<laughs> Sabi mo.
Yun yung simple na ng Boy Gising.
Oo.
Pero yun yung masaya din yung movie na yun eh. Kami ni Uncle Babs.
Oo, ang bait-bait no'n, grabe 'yun.
Ang bait nun.
Bukod kay daddy, sino rin ang tumatak sa'yong komedyante na nakatrabaho mo na bukod kay Babalu din?
Panchito.
Ay, si Tito Punch.
Two Punch. Ako, swerte lang ko siguro ate, nakatrabaho ko sila sa murang edad na habang umaarte sila, nakatingin lang ako sa kanila, pinapanood ko sila.
Oo.
Yung mga estilo ba.
Mm, iba iba style nila, eh.
Kaya siguro sinasabi ng mga tao, tatay ko si Panchito kasi lumalaki ilong ko.
Oo.
Di ba?
<laughs> Nakasama mo rin ba si FPJ?
Ganun eh.
Anong role mo no'n?
Walang matigas na tinapay sa mainit na kape.
Ah, okey. Kamusta naman siya sa set?
Spoiled ako doon.
Ay, oh, siyempre ikaw pa.
Oo, kung anong gusto kong pagkain, binibili nun. Tapos isang beses, Ninong, Ninong Ran, ninong ko sa kumpil eh.
Oo.
Ninong, naantok na ako, may pasok pa ako bukas. Ah, ganun ba? O, pack up tayo. <laughs> Pinapack up yun.
Grabe, talaga?
Pinapack up yung set. Sobrang spoiled ako kasi Siguro mag-close sila ni Erpat eh.
Ay oo, grabe. They're both dragons.
Nung sinabi ko kay Papa na may pelikula ako with FPJ, sa harap ko, tinawagan si Ninong Ran. Pare, huwag ka nang bahala sa anak ko ha. Kasama ko pala, oo, oh, pare. Tapos,
Oo, nakakatuwa sila 'no?
spoiled na ako doon. Tapos sa best, yung mahilig sa kabayo, di ba? Santa Lucia, nangangarera. Pili ka ng kabayo. Sa Dividendaso pa yata yun eh.
Oh.
Ito, Ninong. Ito, Ninong. Umuwi ako, ate, may 30,000, 90s yun.
Uy, ang laking halaga nun.
Oo, di ba? Balato.
9. Speaking of FPJ, at kasama mo rin ako ngayon, okey? Kasi 'di ba kami yung Batang Quiapo?
Yes.
'Di ba kami yun nung araw pa, oo, original.
Original, oo.
Nandun ka pala sa Batang Quiapo?
Nasama ako nung last, ano.
<laughs> Totoo?
Oo. Good boy ako dun.
Ano 'to, yung kay ano na, Coco na.
Coco, kay Coco.
Pero kumusta naman ang ano, ang set, masaya ba?
Masaya. Actually, professional sa CM Productions kay Coco.
Oo, naririnig ko naman yun.
Kasi oras ng trabaho, on the dot, hindi ka pagod. Food-wise, alam mo wala problema sa pagkain, lagi, di ba?
Oo.
Tsaka, all the staff are okay. Masaya sa taping ni CM.
Oo, oo. At least 'no.
Miss ko nga, sana pwede mabuhay.
<laughs> Bakit, anong feeling ba na maging kontrabida?
<laughs> Masaya, ate.
Masarap maging kontrabida?
Masarap, masarap, masarap. Masarap gawin dahil napoportray mo yung hindi ikaw.
Oo, 'di ba?
Kasi pag nagko-comedy tayo, ikaw din yun eh.
Oo, parang ikaw lang yun na pabadjing-badjing lang.
Oh, di ba? Oh, di ba?
Nakasama mo rin ang isa ko pang anak, 'di ba, si Vice Ganda.
Yes.
Dalawang beses pa lang kayo nagkakatrabaho, kulitan ba talaga sa set?
Oo. Naku, <laughs> masaya sa set, Private Benjamin 1, Private Benjamin.
Talaga?
Pero nothing beats Private Benjamin 1 dahil yun yung first time na nagkakasama.
Oo, 'di ba?
Yung tropa niya, sila Jojit, sila Kia, sila DJ.
Oo. Masaya, masaya si Vice sa set, eh.
Masaya, masaya.
Masaya si Vice sa set.
Basta walang dull moment.
Oo, 'no?
Maski si Direk Wenn, masaya eh.
Oo, nakakatawa sila, 'di ba?
Oo, tabi sa kalo ng Direk Wenn, pero I miss you, Direk, di ba?
Pero nakakatuwa si Vice kasi, very witty, ang galing niya.
Laughter lang, laughter. Laughter lang.
Sa mga projects na nagawa mo, ano yung hindi mo makakalimutan? Ang dami na ng Vandolph, ah. Ano yung hindi mo makalimutan?
Project?
Oh, sa mga ginawa mo.
Yung sa school?
Hindi, ano ka ba? Projects, yung mga pelikulang nagawa mo. Whether it's with daddy or with other people, ano yung nagustuhan mo at bakit?
Well, of course, maraming sentiment sa akin. Lahat ng nagtrabaho ko, nakasama ko sa trabaho. Pero siyempre, walang tatalo sa nakasama ko tatay ko at nakasama ko si Daki, FPJ.
Sa tatay ko, yung pelikula namin, Father and Son. Kasi yun yung sumali sa Metro Manila Film Fest na walang pinanalong award, pero box office, kami number 1.
Oo, totoo yan.
Pero actually, marami akong nakasama sa industriya na siyempre, like Eddie Garcia, ikaw ate, di ba?
Oo, oo. Oh. Aba, eh, tayong dalawa, alam niyo 'yun.
Na hindi mo pwedeng pagpapalit na, kumbaga, marami nga nagsasabi, but nung nawala si Erpat, but, yun ang dream ko, makasama si Mang Dolphy sa trabaho eh.
Oo, lahat ng nakatrabaho ko din, yun ang dream.
Oo, eh, oo.
Eh, kayong Quizon Brothers, hanggang ngayon close na close kayo, 'di ba?
Oo.
Nag-aaway din ba kayo? Alam ko naman yung sagot diyan, nag-aaway naman talaga sila, eh.
Hindi naman mawawala yun.
Hindi naman yung away na ano, away kapatid, 'di ba?
Ah, hindi, yes, away na, halimbawa, nagtitripan, tapos may nasaktan. <laughs> Upikon, di ba?
Pikon. Pikon talo, 'di ba?
Wala naman, galawan, piskal, o salitaan lang.
Wala namang pisikalan, walang gano'n, walang gano'n.
Pero after, kasi dahil ako nga bunso, sa lahat ng nakakasagutan ko mga kuya ko, ako yung una-una lagi na, oh, inom na lang tayo.
Mm. Oo.
Kain na lang tayo, ha? Sorry, ha. Di ba, siyempre.
Oo, oo.
Siyempre, pag kuya, hindi mo mababali ang pagkakuya niyan. Di ba? Oo.
Oo, oo. Alam mo na 'yon.
Oo.
Alam natin 'yun, eh.
Lalo pag matanda ka na.
Ay, oo. <chuckles> Paulit-ulit yata yung matanda ka na. Bakit para sa'kin ba yung Vandolph?
Hindi, ate.
Oh.
Kuya ko nga eh. Ate kita eh.
Oh.
Oo.
Teka muna, may question ako. Paano kayo naglalambingan?
Akapan.
Oo nga naman.
Minsan dinidilaan ko sila sa tenga.
<laughs> Nakakapikon.
<laughs> Ano ka ba? Man? Yak!
Yak! Ano ba gano'n?
Tapos minsan, wala, ganun lang. Tapos sakalan, rambulan, tulakan, o kilitian, o.
Oo, alam ko. Oo, rambulan kayo, kilitian, 'di ba? Nakakatawa, 'di ba? Pero 'pag when you look back, 'di ba, parang kailan lang 'yun. 'Di ba parang kailan lang 'yun, tapos ngayon makikita mo tayo, uy, may pamilya ka na, 'di ba? Yung little Vandolph noon may family na ngayon, hindi ba? Puwede mo ba i-describe mo sa'kin si Epi, si Eric, kung anong klase sila mga kapatid? Yung totoo, ha, yung totoo, yung hindi nila alam na ito sasabihin mo.
<laughs> Well, pwede ba yung bulong?
Yung gano'n. Puwede, puwede.
<laughs> Hindi.
<laughs>
Siyempre, unahin ko siyempre yung pinakuya, Kuya Eric.
Oh, sige, sige, Kuya Eric.
Kuya Eric talaga yung masarap kasama yan.
Oo.
Biruan, lokohan, game yan.
Oo.
Pero pag serious, mas serious pa yan sa serious.
Oo.
Tsaka on the dot lagi yan. Kung ano kailangan pag-usapan, unahin natin to, yung problema ganyan.
Oo, hindi ina-address niya agad, eh, 'no?
Oh, yes, on the dot talaga yan. Tsaka, for all those years, nung nawala si Papa, thank you, Kuya Eric, na you're the one handling everything for the family. Kasi mahirap yung ginagawa mo, di ba? Pero wala kang anak, wala kang asawa, pero yung pamilya mo biglang nag-expand.
Dumami, dumami.
Thank you, Kuya, na till now, Papa is always with you and us, di ba?
Oo, thank you talaga, Kap.
Thank you.
Oo.
And Epi naman,
Epi, Epi, Epi.
hanggang ngayon, di napapanot eh.
Bakit nga ba hindi?
Kasi pag naghilamos siya hanggang dito, snow eh.
Ah.
Hindi, hindi.
Hindi, si Nana Epi, si Kuya Epi, ever since I was young, nakakasama ko na yan.
Inaya mo.
Gimmick, labas.
Oo, kanila Boy 2.
Kumbaga, ano ko siya, kami ni Boy ito, siya yung pinakuya namin, no? Inikot niya kami, kung saan saan. Pero hindi naman bad na naturo.
Oo.
Pero kaya nga kuya, kumaga, oh, pag uminom kayo, ganito lang, ganito, ganyan. Pag hindi niyo kasama, bawal kayo. Mga ganun natin, di ba?
Oo, ganun nga si Kap.
Tapos, paglabas, mas hanggang ngayon, may golfing na kami, tapos nagde-direct na siya, nakakapag-pasok ko ng gags, di ba?
Pwede kayo uminom pag kasama niyo siya. Pero pag hindi siya kaya, bawal kayo uminom.
Kuya Epi, I love Epi. Actually, I love everybody so much because they're my brothers.
Oo nga.
Pero me and Epi, me and Kais, hindi ko sinasabing we're different kasi magkakapatid kami.
Oo, magkakapatid tayo.
Pero siguro we have a special bond in one, sa isang bagay na itaguyod ang pamilyang Quizon.
Oo. Mm. Correct.
Huwag na huwag hayaan ang pamilya.
Oo. Tama. Tama yun.
Na win-win purpose, diba?
Maganda yun.
Pero of course, pag nagsama-sama kami lahat,
Naku, para walang nang katapusan pag nagsama-sama tayo lahat.
yung problema namin, problema nila, problema namin or anything, na hindi naman nawawala sa pamilya natin, di ba?
Totoo yan. Eh, tayo naman, anong funny moments natin together na isi-share naman natin sa kanila?
Tayong dalawa, ate, marami.
Meron tayo, di ba?
<laughs> Pero hindi, pero iba pinag-uusapan natin.
<laughs> Hindi ba sinasabi, natatawa na ako. Oh. <laughs> Iba, eh. Hindi pwede i-dobsat.
<laughs> Iba pinag-uusapan natin, bawal, bawal.
Bawal, bawal, di ba? Bawal, basta.
Basta pink.
<laughs> Meron kami mga ganyan.
<laughs>
Magtitingin na kami na tapos, tatawa na naman ako.
Basta pink, basta pink.
Pink.
Pink. <laughs>
Alam mo, ang dami ko pang gusto itanong sa'yo, pero sobra-sobra ako nasiyahan. Pinagbigyan mo ako, Vandolph.
Ate,
Malaking bagay ito sa akin.
anything for you. Anything for you.
Talaga naman. Love na love.
Mwah! I love you, ate.
Love, love na love mo ako, love na love din kita.
Anything for you.
You're my teddy bear.
Kahit habang ini-interview mo ako, nagrarapel ako pababa ng hotel, pwede.
Oh, pwede, di ba, no?
Oo.
Maraming maraming salamaste sa'yo.
Arigato.
At mga kaibigan, maraming maraming salamaste sa lahat ng nanood ngayon. Sana po magpatuloy pa kayo sa panonood ng show namin at sana naibigan yung episode ngayon. Maraming maraming salamaste. Alam niyo na ho kung anong babasahin niyo sa ilalim at sana gawin niyo po. Okay, bye-bye. Bye. Bye-bye.
Basahin niyo lang po to.
Hindi, dito, dito.
Ah, dito ba?